Alam niyo po, sa totoo lang, napakahirap po na magkaroon ng sariling bahay. Pero po, mas mahirap po ang walang bahay. So, ang payo ko po sa inyo, sana po mag-apply po kayong lahat. Kasi po, yung decision nyo po ngayon ay siyang magiging resulta kinabukasan. So, ang ibig sabihin nun, kung mag-a-apply po kayo ngayon, gusto nyo magkaroon ng sarili nyo pong bahay.
Yung lease with option to buy, i-take nyo po yung opportunity na to. Napakaganda po nito para sa ating lahat. Kasi magiging lehitimo po ang pagtira ninyo sa GSIS property. Napakamura po ng aming rental fee. Malaking opportunity po ito para sa ating lahat. Kaya pumapit na po kami sa inyo para po mabigyan kayo ng pagkakataon na magkaroon ng murang bahay.
Kailangan talaga ang bawat pamilya ay magkaroon po ng sariling tahanan. Yun po ang pinaka-importante po sa ating mga Pilipino. Kasi pag wala tayong sariling tahanan, ang hirap po ng lagi na lang nangungupahan ng nangungupahan, hindi naman magiging atin.
Kaya po kami narito, talagang kailangan po namin ng disenteng bahay yung mapapaglagakan ng aming mga kapamilya.
Importante talaga na kaya po natin magbayad ng monthly rentals para po magiging atin po, may karapatan po tayo ng option to buy. At hindi po tayo mapapaalis po sa ating inuupahan po. <laughs>
One of the key things we would like to achieve is to provide a roof over the heads of our fellow citizens. When they said that the basic right of a citizen is the right to vote, I would rather say that it is not only the right to vote, but to have a decency, to have a roof over their head. Yan po ang matatawag na tunay na dangal ng isang mamamayan. Vic Veloso, GSIS President and General Manager.